Magandang umaga po mga ate, kuya, nanay. So ayan po, ginaya po natin yung vlog ng mga napapanood natin, ng mga vlogger na napapanood natin sa Facebook. Nagpainit po ako ng mantika sa kawali ng thirty minutes. Titignan po natin kung legit ba nga ba yung sinasabi nila na pwede kang magluto sa init ng araw o dinadaya lang natin, dinadaya lang tayo nila para magkaroon lang sila ng content. So ayan, nilagay ko yung itlog sa kawali. Wala man ako nakikitang nagkukulo-kulo na mantika, di katulad sa mga ano napapanood natin na kumukulo-kulo yung mantika na sinasabi nila. So ayan, hintayin natin maluto para malaman po natin, makasigurado tayo kung talagang legit siya na makakaluto talaga siya sa init ng araw. So wait po natin hanggang mamaya, hanggang sa maluto yung itlog, kung totoo nga ba. Pero now, nakalagay na po yung itlog. Ayan, sa init ng araw. Napakainit sobra dito sa Saudi. Tingnan po natin kung maluluto siya talaga. Wait lang po. Ayan, nilagyan ko po siya ng asin para magkaroon siya ng lasa. Pero hindi pa po nag-iiba ang itsura ng itlog. Until now, may puti pa rin po siya. Hindi pa po siya naluluto. So hanggang mamaya, tingnan po natin. Hanggang ngayon, wala pa rin pong pagbabago sa ating itlog. Ayan, sobrang init po ng kawali. Kung mainit sa Pilipinas, parang same lang dito sa Saudi. Wala pa pong nangyayari. Ayan po, wala pa rin po siyang pagbabago. Until now, tingnan niyo po yung puti ng itlog. Di pa rin po siya nagiging white na white. Ayan. Di ko po alam kung paano ginawa ng mga vlogger ang pagkaganong luto sa init ng araw. Baka ininit lang po nila yung kawali, tapos nilagyan nila agad ng mantika. Kaya agad-agad naluto yung kanilang itlog na sinasabi sa init ng araw nakakaluto sila. Ayan, hanggang ngayon po, ganun pa rin, walang pagbabago sa ating itlog. Pero yung kanyang pula, <clears throat> para naluluto yung pula niya, pero yung puti, hindi po. So, ayan po, sinubukan po natin, pero hindi po tayo nagwagi. So, hanggang, hanggang dyan na lang po ang ating pagbibideo. So, napatunayan po na hindi po ako naniniwala na maluluto po siya sa init ng araw. Agad-agad katulad ng mga nasa vlogger, na mga nasa Facebook. So, ayan po, mapagpalang araw po sa atin lahat and God bless po sa atin.